Oh, laki. Hey, what's up? Dito yung kano yan, Boss Yeng?
one four nine nine lang siya.
Mga Chubs, may Levi's din, oh. seventy percent. Oh, ito naman mga Chubs, buy one and take one. Dito sa Puma mga Chubs, oh, eighty percent. Ano, gi-, gi-, ginabi na tayo kakaikot.
Hi, ChubzTV.
Sa wakas mga Chubs, nakita tayo ng tigti three fifty dito. What's up mga ka-Chubs? For today's video mga ka-Chubs, may pupunta naman tayo ngayong araw. Punta tayo ulit ng Etebac. May pupuntahan tayo ng mga sales na sapatos. Ah, gusto namin bumili ni Utol ng sapatos. Balita kasi namin, naka-sales doon ng mga magagandang sapatos ngayon. Katulad ng mga World Balance, Nike at iba pa. Doon lang naman sa may ano, sa may Silang Cavite, sa may Hacienda. Kaya medyo malapit lang tong rides na to, baga short ride lang. Yun, samahan nyo nga kami mga ka-chub sa aming uh, short ride sa Cavite. Andito na pala kami mga ka-chub sa ano, sa may Carmona. Yun mga ka-chubs. Andito na tayo mga ka-chubs. Ah, dito pala mga ka-chubs. Hacienda, Hacienda. Yun, entrance nila mga ka-chubs dito pala. Uy, mukhang may ano to, may sarap kainan doon mga ka-chubs. Oh. <laughs> Nice one, may kainan doon. Yun mga ka-chubs, nakarating na kami sa Hacienda. Ah, nagpark lang ako doon ng motor. Tapos medyo mainit dito. Pasaway.
Doon yung may ano, may ano.
Ito sila kuya. Oh.
New join na ba yan?
Yon, yon, yon mga ka-chubs. Tamang gala na naman oh.
Jogging na
Oh, ha?
Excited much?
Akala mo yung business, ano, bibili ng
Nakagala na naman mga ka-chubs. Etebac na naman tayo sa Etebac. Pasok tayo doon mga ka-chubs oh.
Tawid na tayo.
Ah, tawid lang tayo.
Dito ka banda, Pino.
Payong, guys!
Uy!
Banda ka dito, Pino.
May nakaiwan ng payong. Kanino to?
Ayun na.
Ayan na, may, ay, ayun, oh, para kita-kita dito. Ayun.
Dito tayo sa Hacienda ni Marcos. Hindi, joke lang. <laughs> Dito Hacienda ni Marcos. <laughs> Hacienda Design Outlet. Ah, Hacienda Designer Outlet. Woo! Ah, may kainan doon mga ka-chubs. Oh. Mukhang <laughs> alam nyo na. Basta may makita tayong kainan, patay sa atin mamaya yan. Pasok tayo mga chubs. Yun mga chubs, nakapasok na tayo sa loob. May guest oh. Aha. Ito tayo sa guest. Eto mga chubs, guest oh. Yun oh.
Oh, tumawag ka muna dun, oh.
Ah. Oo, ayun na. Oh, nasaan ang telephone?
Nasa yung telephone? Wala, wala. Ay, may favorite Crocs, oh. Diyan tayo bibili mamaya. Favorite natin ang Crocs.
Dito pala ang aking shoes.
Oh, yung shoes mo, nandyan, oh. Oh, word balance, oh.
Check muna tayo. Dito yung sa kanya.
Magkano yan, Boss Yeng?
one four nine nine lang siya, oh.
Ganda.
Ay, one four nine nine, oh.
Pwede. Eh, precious.
Mura. Itong ganda, oh.
Bibili kaya precious. Oh, check mo mamaya kay Sarah, no? Yung sa'yo wala na.
Ayan, mga Chubs, oh. Last day daw ngayon ng sales dito. Daming tao. seventy percent. Ah, Chubs, dito naman tayo sa pila. May cash din mga Chubs, oh. Naka-sale din, oh. Okay, sale ang pila din na as low as one four ninety-nine. fifty percent to sixty ata to. Maganda rin, oh, mga Chubs, oh. fifty percent.
Tingnan mo, baby. Nice! Bagay na bagay sa suot ko.
<laughs> Oo nga, no, bagay na bagay, oh.
<laughs> Hindi pa, eto pa talaga.
Dami, oh.
Ang ganda!
Ganda ng combination eh, no? Ganda ng ganyan na klase.
Ganda nitong tsinelas mo.
Nag-range lang siya ng ano.
one seven to two seven.
one seven. Ah, Chubs, may Levi's din, oh. seventy percent. Hmm, daming tao.
Ngayon,
Kung nagsusuot ka ng ganito.
ito, puti oh. Puti red. Puti red lang ang type ko eh. Kaya yung black. Bayad yan.
Mga Chubs, oh. Tingnan mo pila ng ano, ng Nike. Ah, hindi pinapasok lahat.
Oo, may para sampu-sampu lang yan.
Ah! Kasi magkakagulo.
Ayan ang pila ng Nike. Ay, ng percent?
Ay.
Ayun, oh, seventy percent.
Grabe. Uy, may nagkakarnagad ako no?
Kaso may pila.
Ayun, oh, hanggang doon yung pila mga Chubs, oh. Gusto mo pumila?
Pwede mo mga kahit mga
Oh, diba?
No?
Ganyan ang pinipilahan dito sa ano, sa Nike.
Oo. Kung pumila ka dyan, mabibili ka talaga.
Dito sa Hacienda. Baba talaga pila, oh, may Nike, oh. Baba muna tayo.
Yan, akala mo naman eh.
Oh, picture picture daw si Bossing, oh.
Oh.
Ayun pala inaamoy ko eh. Kape eh. Ba tayo? Baba muna tayo mga ka-chubs. Yan o mga ka-chubs dito. Sa gitna nila may konting parang kainan ata to. Or ano. Ang ganda oh. Pwede ka dun oh, sa taas. Akit tayo mga ka-chubs daw dito. Saan? Yun oh. Ano kaya number hanggang ano nito? Sagad. Itong electric fan na to. Ayan oh, mga ka-chubs oh. Akit tayo mga ka-chubs. Yun oh. Oh, laki. Woohoo. Paikot lang sila mga ka-chubs. Ayun yung dalawa mag-asawa. Hey, what's up? May malaking ano, ugat puno dito. Ang laki niya oh. Oh, ang laki niya oh, mga ka-chubs. Aapera natin siya, aapera natin. Apir, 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 apir. You know, inapera natin oh. <laughs> Oh, mga ka-chubs, thirty percent naman dito. Jug naman, jug. Tribal. You know, mura lang mga ka-chubs oh. Mukhang makakabili tayo ngayon.
Pwede.
<laughs> Ano mga ka-chubs oh.
Sabay ganun eh, no?
Naka, naka dalawang oras na may kakaikot. Meron din kami natagpo na three fifty dito. <laughs> Ito type ko mga ka-chubs. Oh.
Magkano, magkano, magkano? O sige, ayan. O sige, isa lang.
Doon lang tayo sa three hundred fifty. Sa four hundred lang tayo mga ka-chubs.
Oh, papa, ano, pakita mo yung sayaw ko.
<laughs>
Yun.
Ito.
Uy, baby, nakita mo ba?
Oh, walang joke yan, oh. Dude, dude!
Napasayaw sa three fifty, guys.
Dahil sa three fifty, napasayaw, oh. Sa wakas mga Chubs, nakita tayo ng tigti three fifty dito. Ayan, oh.
Makakabili na rin tayo.
three fifty. Makakabili na rin ako sa oras, uh, sa dalawang oras akong umiikot dito sa Hacienda. May three fifty din pala dito. Napasayaw pa nga eight eight oh. <laughs> Bibili tayo. Sukatin lang natin.
Hindi.
X L mga Chubs. Pero tignan natin kung kasya. Mukhang two X L dapat. Uy, sakto. Macho, si Bibin.
Saktong-sakto.
Ayos to. Yon mga Chubs, lumabas muna kami. May mga nabili kami pero puro ano, puro mga damit lang.
Nagkaka... Nagutom naman si Bibi sa...
Ngayon, kakain lang kami dito sa labas. Ayaw namin doon sa loob, masyadong madaming tao. Pakainan nila dito mga Chubs, oh. Para makaturo-turo, pero masarap to, oh. Uy, sarap. Turo-turo-turo. Ano kaya ating kakainin dyan? Eh, may shawarma kay kuya, oh. Ganito paggabi sa Hacienda mga Chubs. Ganda rin. Dahil pa rin mga tao. Yan mga Chubs, wala kami napili doon sa may labas, yung para mga turo-turo.
Ba, ikaw, picture na kita kung saan.
Ito yung uh, Hacienda Designer Outlet. Dito tayo pumunta mga ka-Chubs. Ayun pala Jollibee, oh. Meron doon, oh. Yun, oh. Ganda mga Chubs, oh. Kuya. At your service mga Chubs. Hindi nyo ako kita. Medyo madilim. Yan, oh. Hanap lang kami ng mga kainan kasi nagutom na kami, dinner time na. Tapos uwi na rin kami mga Chubs. Yeah! Yan mga Chubs, dito kami nakakita ng kainan pa uwi.
Si Luffy nando sa loob.
Subarashi. Diyan pala si ano eh. Ang One Piece natin eh, andyan oh. Ayos ah.
Ang po na ramen, regular.
Dito.
Ano po ba? Ang rice po ba?
Dito na kami kakain. Tapos maya maya uwi na rin kami diretso mga ka-Chubs. Thank you sa inyo. Oh, may sapatos ulit dun oh.
Kainan muna bago umuwi. Let's go.
Okay lang sa teriyaki niyo, chicken lang.